Aking palagay, aabot hanggang dalawang daang tao ang masasama dito sa kaso ng floodgate uh, scandal. Uh, gusto ko ipakita na handa ang B J M P, na handa ang facilities, na hindi kami aatras sa obligasyon namin para gampanan ang katungkulan namin bilang uh, sa uh, in charge na lahat ng mga kulungan dito sa buong Pilipinas. Ang facilities po na to ay ten to a room, one bathroom, one shower, and one toilet. May, ang facilities po nito ay purified ang drinking water. Meron silang area for exercise at may area sila para maarawan. Ang rules po ay five times a week, pwede sila dalhan ng pagkain. Monday at Friday ay bawal po. Ang pwede pong dalhin dito ay luto na, hindi po pwede magluto dito. Um, ang meron pong quarters dito para mag-confer sila sa mga abogado nila. Maglalagay po kami ng sampung kwarto, ten cubicles, kung saan sila pwede mag-usap at private conversations. The rules of the jail will apply to the rich and to the poor the same. There will be no cell phones. There will be no computers. There will be and there will be no communication gadgets, no laptops, no tablets, no forms of communication other than the landline which is available at request uh, from the warden. So, wala na pong, ang inahanda po namin ay regular jail cell. Kung ang nagnanakaw ng isang daang piso sa S M, na nag- nagnanakaw at nag-shoplift ng lotion, ay dito kinukulong, yung nagnanakaw ng bilyon-bilyon ay sa aking palagay ay dapat dito na rin sila ilagay.